Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Ngayon, sad news guys, merong hexa yung mga fry na, mga grow out natin. Yan o. Check natin to. Itong L S F natin. Yan guys, may hexa siya. Nagkakanda-kanda, nagkahawa-hawa sila guys kasi previously itong K S F yung meron. Yan o. Pero ah, unti-unti na rin siya nakaka-recover. So siguro ngayon pala siya kumain ulit. Ayun na yung poop niya guys. So okay na. Dati kulay puti yung poop niya. Ngayon naman, ito naman ngayon yung tinamaan guys. Yung paman din maganda natin na grow out. Pansinin niyo guys, wala, flat na yung ano niya, yung coke niya. Ayan. So, kita niyo yung lawit doon sa ano niya. Kaya nagtatago siya lagi, stress. Tapos ito guys, possible nagkaroon na rin. Kasi nag-poop siya ngayon before ako mag-video, meron lumabas na white poop. Possible nahawa na rin to. Kasi guys, itong twenty gallons natin na naka-divider. Naka-divider lang yan guys. You know. Hindi siya naka-fix. Pansin niya, naka-clip lang siya. Kaya yung kung anong tubig nito, ganun din yung tubig sa kabila. So same parameters lang yung tubig nila. Kaya siguro nung nagka-hexa to, wala na, napasa na sa mga kasama niya. Kung mapapansin niyo dito sa kabila guys, yung maliit na fry yan, lumaki na siya. Yung una nandyan din, meron ng hexa yun, kaya nilipat ko. Para hindi na mahawa yung mga kasama niya. Nilipat ko ito, ito guys. Yan. Nilipat ko siya. Siguro ginagamot ko to guys, mga two weeks ko rin ginagamot to. Yung gamit ko is yung tablet na metronidazole. Bali, kalahati nun. Ayan, ina-apply ko. Ngayon, nakaka-recover na rin siya. Tinry na niyang kumain, tapos nakita ko yung poop niya. Kanina, hindi na ma, hindi na ano. Okay na. Hindi na kulay puti. Kaya lang yung malaking problema ko ngayon, ito. Itong L S F. Nagkaroon na siya. Ngayon, dahil itong nasa taas natin, nagkaroon ng hexa yan. Tinry ko naghanap sa Shopee guys ng dewormer. So meron ako nakita ito. Ito sa inyo, ito. Ito guys.
So, kadarating lang to nung eh, kahapon lang, Monday. Yan o. Dewormer. Bali, brand nito is Cockguard. Yan guys, yung application nito, tatry natin kasi meron pa akong metronidazole na tablet. Yun yung ginagamit ko dun da, sa ano, sa quantum natin. Yan dyan na nakaka-recover na. Active na siya ulit. Ito, active na siya ulit. Tapos ito, ito naman, nung nagkaroon siya ng Hexa guys, hindi ko to binibigyan ng metronidazole kasi nga ayokong makontaminate yung tubig nila. Baka pangit yung effect sa kanila. Mamatay yung mga to guys kasi wala naman silang hexa. Kaya yung gamutan ko dito, dahil active naman siya kahit papaano, Epsom salt lang. Ito yun guys. Yan. Yan lang yung gamit ko. Effective naman siya guys. Ayun o. Nag-poop na siya. Tsaka kumakain na siya ngayon. Yung problema lang talaga natin, ito. O, zoom na din. Hopefully makita nyo yung poop niya na hindi niya mailabas-labas na kulay puti. Yan, sige, hanapin natin. Yan guys, oh. Kita nyo? Yan. Yan guys, may hexa na yan. Kaya tingnan nyo, drop cock na siya, tapos nangingitim na siya. So, wala tayong choice. Tatry natin to. Total, agapan na natin siya kagad. Tapos, hindi ko na rin yung heater niya. Natin siya sa thirty. Then, binigyan ko na tong buong tangki niya ng dalawang cup nito. Kasi as for direction, uh, focus natin. Yan. One cup full for ten gallons. So, twenty gallons to. Hopefully, mailabas niya lahat. Curable naman yung hexa guys. Don't worry. Kung sakaling magkaroon ng hexa yung mga alaga nyo. Makikure naman yan basta agad yung maagapan. Pag naagapan nyo kagad, yun, hindi na siya lalala. So, active pa rin sila. Meron kasi pag nagka-hexa na, wala na. Dumudulo na. Nasa, nasa corner na lang lagi, hindi nakakain. Pero ito, tingnan nyo guys. Kumain pa lang to kanina eh. Tapos yung mga nagtatanong sa akin guys regarding sa review dito sa Magic Drop. Dito guys, hindi ko pa ma-review-review na maayos to guys kasi yun nga, nung ginamit ko to sa mga fry, doon na nagano eh. Napansin ko, doon na sila nagkaroon ng hexa. So possible yung mga ganitong enhancement di pa talaga pwede sa mga grow out. Yan, sa mga fry pati grow out. Pang ano lang siya, pang mga juvie size na.
So hindi ko naman ito sinisiraan guys. Yun lang naman yung naging ano, uh, findings ko nung pag ginagamit ko to. Kasi ginagawa ko guys, nahalo ko to doon sa lalagyan natin. Tapos lahat yan, bibigyan ko. Binibigyan ko na lahat. Para isang timpla na lang. Yung mga to, yan, gumagamit ng magic drops. Hindi naman sila nagkakasakit, hindi naman sila nagkaka-hexa. Ganun din yung mga nandito natin sa baba. Ito lang talaga mga grow out natin yung tinamaan. So yun guys, hopefully dito yung salarin, pero titigilan ko muna yung paggamit nito sa mga grow out natin. Wala, tinamaan yung pinakamaganda natin na ano eh, grow out. You know? Yung pakain ko pala dito, baka magsabihin nyo overfeeding. Ito, dalawang butil lang. Dalawang butil. Isang butil lang to, pati sa kabila. So, hindi tayo nag-overfeed. Ito pala yung tae ng isa guys. Papakita ko sa inyo ito. Ito. Kaya naisipan ko nang bigyan ng magic drops yung buong tank nila. Kasi ito, nag-poop siya. Ito, ito, ito. Pakita natin. Hopefully, ma-zoom na, ma, ano. Yan. Ayan yung poop niya, oh. Possible, meron na rin hexa to, guys. You know. Kaya ginawa ko, inagapan ko na sila. Kaya dapat guys, pag nag-aalaga kayo ng mga flowerhorn, meron na kayo agad na ano, naka-reading gamot para sakaling nagkasakit sila. So yun, update ko kayo guys pag gumaling na to. Paano ba malalaman pag gumaling na tong isda natin na wala na siyang hexa? Ngayon, kung mapapansin nyo, nagtumatay sila ng kulay puti na parang sinulid. Hanggang hindi nila na ilalabas yan guys, hindi sila makakapag-recover. So gagawin natin yan, observe natin. Tapos instruction dito is, eh, after three days, mag-water change tayo ng fifty percent. After natin mag-water change, lalagyan natin ulit ng kalahating cup or isang cup niyan kasi ten gallons yung buong cup eh. So yun. Then paano nga natin malalaman pag magaling na? Pag nailabas na niya lahat yan guys, bigla na lang makikita mo yung tae niya ulit is normal. Paano ba yung normal na po? Ito guys, pakita ko sa inyo. Yan. Yan yung mga normal na po. Ngayon, kung makikita nyo, active siya pero meron siyang lawit. Diba?
O, ganyan lang naman mag-treat ng hexa guys. Basta agapan nyo lang kagad. Yun yung pinaka magandang solusyon dyan. Agapan nyo kagad. Huwag nyo nang pabayaan, tumagal pa. Then, dapat may ready kayong dewormer. So, yung metronidazole, pampo, dapat meron kayo lagi na sa bahay kung wala kayong mabibila ng ganito. Yan guys, update ko kayo once gumaling na tong isda natin. Hopefully may natutunan kayo. Hopefully gumaling na rin sila. And hindi na tayo magkaroon ulit ng ganito sakit sa mga isda natin. Okay? Nga pala, please like, share, subscribe guys. Hopefully may natutunan kayo kahit papaano. Babush!